Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. This is the Day five Beauty Looks for Miss Universe twenty twenty-four Cosmetics and Seytú Official. Another update for Miss Universe twenty twenty-four competition kung saan nagpakita ng pagandahan ang lahat ng mga kandidata ng Miss Universe using their Miss Universe Cosmetics and the Seytú Official. Talaga namang hindi nagpahuli at nagpakabog si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo para ipakita ang kanyang napakagandang makeup at napakagandang mukha na talaga namang masasabing palaban sa lahat ng mga kalaban. Nalalapit na nga ang Grand Coronation Night ng Miss Universe twenty twenty-four competition. Kaya naman patuloy nating suportahan at patuloy nating iboto ang ating Miss Universe Philippines na walang iba kundi si Chelsea Manalo. Patuloy din natin siya samahan sa kanyang journey dito sa Miss Universe twenty twenty-four competition. Marami pa po kami mga updates na ibibigay para sa inyong lahat, kaya't patuloy lamang na umantabay sa channel na ito at huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button dahil marami pa po tayong mga videos na i-upload. Maraming salamat sa iyong panonood at maraming salamat sa iyong pag-subscribe.